Mga Marites, blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin pagiging Marites dahil nandito na ang segment na kinahuhumalingan at pilit ninyong hinuhula ng Daho!
The Who!
Ngasta, mga kababayan, Mahiwagang Bangko.
Mahiwagang
Ito na, unang-una lagi talaga buena mano.
Unang-una ka?
Bangko.
O hashtag mariwagang bangko.
Mm.
Ah, ang bida rito ay si actress. Actually, actress, singer. Ito palang si actress singer sa kanyang ah, sasakyan, ah, palagi siyang may dalang ano, bangko na maliit o
Bangko.
Hmm.
bangki, bangkito ba tawag doon?
Oh, bangkito yung maliit.
Mm.
Yung mas, ma, eh, di ba, may mga
Oo.
Yung parang sa labahan.
upuan. Di, oo, parang ganun siguro.
Hindi, hindi, hindi. Oo, oo, oo.
Di ba may mga upuan? Siyempre, sa sasakyan.
Mm.
Ang gagawin niya, pag malapit na raw to dun sa, halimbawa, location o kung saan yung event, ang gagawin niya, mauupo siya doon, doon sa, sa bangko na yon, sa mahiwagang bangko niya.
Bangkito.
Pero nasa sasakyan siya.
Nasa sasakyan siya. So, ang tanong, bakit?
Oo.
Ang bukod pa doon, pagdating na doon, ano, tatanong niyan, papupuntahin daw yung uh, production o kung ano mang in charge dun sa taganap. Sabihin ko, may may mga tao ba o ano, kasi baka makita ako ha, baka ano, ayoko, ma, ano, ah, ah, kunwari, kasi baka pagkaguluhan daw siya.
Ah, gets.
So, ah,
Hmm.
Maraming ganyan.
kaya siya na, kaya siya nauupo doon para daw, kasi may, may mga tumitingin daw sa sasakyan, makita siya nandun, ganon.
Hindi ba tinted sasakyan niya?
Tinted.
Oh, di ba?
Eh kasi nga, sobrang feeling gera.
Praning!
Hindi lang, hindi siya praning. Sobrang feeling gera talaga tong actress na to na siya ay sikat na sikat at ang mga ang mga fans ay after her, ganyan, pagkakaguluhan siya.
Pagkakaguluhan siya.
Pati yung, andyan na sa event to, hindi pa raw bababa. Tapos pag bumaba daw, ano, naka parang, kunwari,
Naka, baka nakatalukbong pa
Tagong-tago.
tago.
yan.
Oo, ganon ang pagka-feeling sikat nitong actress na
<laughs>
Sikat ba siya?
to.
Eh na, bibigyan ng clue.
Okay. In fairness sa kanya, nung araw, not, hindi naman sobrang kalayo ang nung araw, sikat na, sige, sikat siya.
Mga ninety siguro to.
Hindi, actually ngayon, mm,
O twenty,
Recently.
ay, parang nung two thousand, di na masyado.
oo. twenty eleven. Ah, okay.
Ayan. Pero andyan siya. Uh, visible siya, ganon.
Oh.
Pero kasi, parang siya na rin na nag-self-destruct sa sarili niya. Kaya, actress, singer.
Lead actress ito.
Oo.
O kaya hindi na siya masyadong sikat ngayon. Parang uh, na-realize na din ng mga iba na, ay, ang ugali nitong actress na to.
Ayan, no, J P, ha?
Ay, oh, <laughs> hindi tayo
<laughs>
<laughs> Hindi na.
nakamove on kay J P, ah.
<laughs> Ah, okay.
Hindi naman J P ang kanyang initial.
Hindi siya nag-seminar.
Ano, sobrang seminar nga to eh. Feeling niya, ano, matalino siya. Oh, yun na, ang dami ko na clue.
Actress, singer.
Oh, yun na. So,
Dami, ah.
Ang daming actress, yung singer hindi ko ma-connect.
ah, yan na.
Oh, ngayon?
Oh, 'di ba?
Iniisip ko kasi may mga, ah, normal naman na may mga upo-upuan na dala sa chair, 'di ba?
Oo.
Disregard hindi,
Para kapag ka waiting ka or
Oo,
disregard yung
standby.
may oo.
taping chair, may gano'n. Pero hindi ko kinaya yung kwento
Pero sobrang
Yung
na uupo
sobrang weird na
bangkito?
ka
Yeah.
Ano ba 'to
bangkito.
para hindi para hindi ka makita sa salamin.
maglalaba ba siya dun?
Yeah.
Eh di magtalukbong na lang siya.
Ay, day, mas kabahan nga. Ayan, I'm sure ngayon nararamdaman niya na wala masyado nakakakilala sa
Yeah.
Nak
kanya.
Correct.
Hinahanap niya ngayon na dapat
Baka ngayon, paalis na niya yung tinted para makita siya.
kitang-kita, <laughs> para kitang-kita na siya.
Pa, para tuloy naalala ko isang aktor naman na parating nakatalukbong, kala mo parating pinagkakaguluhan.
Wala.
Pag tinatanggal yung talukbong, sasabihin ng mga tao, sino yan?
Kaguluhan.
<laughs>
Ay, alam niyo, may I add doon sa ano ko, blind item, naniniwala talaga akong nangyari to eh. Nangyayari to sa kanya dati.
Hanggang ngayon.
Dahil, eh baka nga ngayon hindi, ano, hindi na dahil di na siya ganun kasikat, no?
Hindi na baka oh, no.
Pero active siya.
Mm-hmm. May illusion talaga siya dahil, di ba nagkaroon ng pandemic, nakamask tayo.
Oo, oo.
Meron siyang ano statement minsan na napanood ko ha, na kahit daw wala ng pandemic, gusto niyang i-maintain yung mask.
Mm.
Ah.
Kasi para daw ah, hindi siya agad nakikilala.
Wow.
<laughs> Dahil minsan daw kasi punta siya dito tapos may mag, ah, ano, mga magpapapicture, magpapaanik, ganon.
Singer, oo.
Ang dami na clue mga kamarites, yun na yun.
Oh. Kapuso singer ito.
Ay, basta hindi ako magkasa... <laughs> Siyempre pag sinabi kong kapuso o kapamilya, ano ito?
Mm. Pero at least lumiliit ang pinagpipilian. Parang feeling ko, oo.
Hindi niyo talaga maget.
Oh, sige bati
In
Eh, di ba, bati
ka na.
fairness, ah.
ka na.
Oh.
Mm.
Bati ka na.
Wala akong mabatiin ngayon. <laughs>
<laughs>
Gusto niyo yun? Oh, go!
Oo, next.
Correct. Oh, ang taray ng mahiwagang
Oo, ba
Mahiwagang bangko.
bangko.
Natuluyan, Natuluyan?
Nako, ito, natuluyan. Ito'y isang dati rin. Sumikat din ito noong mga, er, mga nineties.
Oh,
Oh.
Close mo.
throwback lahat, ah.
Hindi naman throwback, pero <clears throat> dahil very recent, may, uh, nagbibi, hindi naman nagbibida, pero isa siya sa mga bida dito sa isang pinag-uusapang uh, series sa T V.
Ah.
Meron siyang role na kakaiba na parang, parang siguro ni-request niya sa director na medyo bigyan ng ibang touch or ibang, ibang, ibang flavor yung kanyang karakter na kahit uma-action-action siya, nakikipagbarilan, nakikipagsuntukan, pero merong, alam mo yun, nauuso yung mga boy, B L, di ba? Mga ganun-ganun. May, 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 meron pa ilalim na ganun. Kumbaga subtext ang karakter niyang ganun. Sabi ng mga taga-production ngayon, actually yung isa dito, kas, na, uh, feeling ko nag-guess or napabilang dun sa show na sinasabi ko.
Akala ko nag-guest.
Hindi, it, it, tinuturo ko na. Oh, kasamahan niya dati.
Ya
So anyway, sabi ng mga taga-production, hala, direk, mukhang natuluyan na itong si hunk actor na ganito, ganyan-ganyan. Doon sa karakter niya kasi kahit off-cam na, kahit wala na siya sa set, kahit nasa ibang ibang taping na siya, dala-dala pa rin niya yung karakter niya na nagbabading-badingan siya, na nakikipagyakapan siya at gusto niyang idinidikit yung katawan niya sa katawan ng kapwa lalaki, mga ganon!
Mahulaan ni Diego.
Diba? Ay, hindi yan! Oo, hindi yan, hindi yan.
Hindi mahulaan.
Pero ano to, dating kilalang hunk actor na noong mga panahon talagang pinag-usapan dahil lalo pat ano na uh, sa isang commercial talaga, parang, yeah, doon siya sumikat.
nineties pa ba yan?
Pero ngayon, kilala pa rin siya at kasama pa rin siya sa mga nagbibidang series.
Ay, hindi.
Nakasama mo siya.
Nagbibida eh. Ah! Ah!
Nakasama mo siya.
Ah!
Tapos, yung, yung leading lady niya dito sa series na sinasabi ko, kaibigan mo, Ro. Diba? Nadala daw yung ano, na, parang sinasabi, natuluyan na ba siya direct?
Ay! Si
Hindi eh.
Hindi. Oh, diba?
ano.
Oh, yan na. Babatiin ko na mga kapwa ko Uragon ng Luzon, Visayas and
Ah, okay.
True.
Mindanao.
Hin-
Yes! Oh,
Oh.
In- ah,
Luzon, Visayas and Mindanao at lahat po ng mga nanonood po
Sabi nga.
okay.
sa atin. Na <laughs>
Sino yung leading lady niya na kaibigan ko?
oh. Ay, mm. Ngayon, Jeric De Los Santos, Roger Esmer sa Connecticut, Washington.
Ah, okay.
<laughs> Ay, si Ricardo Avena dyan sa L A at saka si Lolita Di Dios Katsuki dyan sa Japan, Ate Jackie La Chica dyan sa Sydney, Australia, Graciela Bables, hi, hello, na-miss ka namin.
Tsaka Chucky. Oh, L A, oh. Chucky, oh.
At lahat po ng mga kapamilya po namin sa Simas Philippines, Simas International, Tita Thelma Zuniga Rodriguez, mga ka-Faces and Curves ko dyan, Doctor Sheila, Doctor Sheila Ricasata, Doctor J.
Chucky.
Ricasata, Doctor Uh, Ideal Vision, diba?
Hindi ako magkataka dyan. Hmm.
Jessica D. Luzon, Visayas. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat, o, diba?
Muntik ko lang masabi ko anong probinsya siya. <laughs>
Ay, wag, wag.
Sasabihin ko.
O, diba?
Kasi matagal na eh. Umpisa pa lang naman, may question na sa kanya
Oo.
Ah, talaga?
eh.
Ah.
Oo
Pero ngayon do,
Diba?
nga.
dala-dala daw. Pag iba nang, na, nandun na sa ibang shooting, yung pa rin, sabi na, halika na, yakapin mo ako, mga ganun-ganon.
Oh, 'di ba? Baka malambing lang.
Baka malambing.
Kasi ano siya, from
Actually,
Oo.
the, <laughs> from the, from
malambing!
<laughs> Ah,
the city of,
Pero alam ko, babaero to, yung dami nitong
hmm.
Oo nga, hot-hot nga 'to, eh.
inote, di ba? Eh baka natuluyan nga lang.
hindi, hindi. Umpisa pa lang yan, questionable na.
Meron na.
Ay!
Ano ba?
Na
Di you know?
Tanungin mo yung friend mo.
nangangamoy na, may amoy-amoy na.
Ay ako hindi, laban ko siya.
<clears throat> Okey,
Oh!
Kasi ano
next.
So, so confirm.
laban ko siya.
Ah, next
<laughs>
Promise.
po, bagsa ay bagsak.
Na-interview ko yan dati. Like,
Sino ang bagsak?
Isa 'tong ano <chuckles>
Bubay na naman ang bagsak?
Nakita ko kasi yung hindi hindi Bobe yun.
malamang.
Ano?
Ah, meron isang female na nag-host, female host, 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 host.
Ayan na.
Pero yu yung pangalan niya, it rings a bell, parang lumabas na 'to, ah.
Wow, rings a bell.
'Di ba alam mo yung rings a bell?
Female na.
Oh.
<laughs>
<laughs> Oh, parang may
Ah, parang may ano, may recall.
May, ma'am.
sabi ko parang nag-artista, lumabas na 'to, ah. Lumabas na sa sexy film.
So, babae ito?
Babae o ah, females eh, na nagho-host-host na lang pala siya.
Mm.
Sabi ko, "Bakit anong nangyari diyan?"
Ha? Oh.
Kasi nga, ah patpatin tsaka hindi makinis ang balat.
Ayun.
Kaya first and last movie niya na yun, hindi na siya na gumawa ng kasi bagsak siya sa ano, sa test niya.
Singer din ito.
Hindi siya singer, basta sexy star iba magho-host-host na lang.
Pero ngayon nagho-host. O edi nag-level up, at least nagho-host na.
Oo, 'di ba? Oo, 'di ba? Yun lang, 'di ba?
Pero dati sexy star.
Oo, binigyan siya ng sexy role kaya lang, ay tipong 'di nagustuhan nga dahil nga hindi nga kagandahan, 'di ba alam mo naman ay hindi naman 'yan.
Ah, hindi naman to si Y V kasi ang dami niya nagawa.
Hindi naman yung co-host ni ano doon sa bagong ilalabas na show.
Nino? Hindi, hindi, hindi. Basta hindi niyo siya kilala dahil oo, tigilan niyo na siya.
Oh. Ay, grabe naman, di kilala.
Okey, hi to Freedom Society, yun lang.
<laughs> Tigilan niyo na.
Hindi ka pala nagpa-blind, hindi naman pala kilala.
Nakakaloka.
I-blind item, hulaan nila.
Yung daho-daho rin.
<laughs> Baguhan siya, eh, kaya hindi ko ma-memorize ang name.
Ah, baguhan pa.
Oo, in fairness.
<laughs> Hindi naman ito yung nag-host.
Hindi naman S L ang pangalan.
Hindi naman, hindi ko nga alam, ah, nakalimutan ko na, eh, pero
Ay, ang initial.
Hi- hindi yung nag-host doon sa mga Viva Max, ano, sa mga Zoom.
nag-artista siya. Ay, hindi ko wala akong sinasabi.
Ah?
Kasi nag-artista yun eh, tapos nag-host.
Oo, hindi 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 si ka Jim Carrey, hindi yun, kilala ko yun.
Hindi ko yan kilala. Sino ba yan?
Oo. Hindi yan, hindi ko i-memorize yan, eh.
Hindi ko din kilala yan, ha?
<laughs>
Tingin.
Ay lang sabi
Bati, bati ka na
Kilala mo?
hindi ayoko ay ayokong bumati malungkot kasi yung babatiin ko dahil nga ano, eh,
nga din. Mm. Ah, okay.
Ah, oh.
mm.
O, sige.
Sino yan?
Okey, next.
Next! Uy, ikaw na.
Ikaw na.
Ikaw na.
Spotted si B I, si Bai.
Hashtag spotted si B.
Pare pareho naman kayo pa
Eto na ang ating hashtag spotted si B.
Okey.
Pwede din namang spotted si Bi. Oo,
Mm.
Kaya spotted si Be.
diba?
Oo.
Hindi, mas doon na sa spotted si Bi.
Bye.
Hmm.
Okay.
Oo. O ito, hindi po dahil sa ginagawang katatawanan o hindi po nag-out ng katao na kung sila ay kloseta o kung sila po ay uh, kasapi ng L G B T Q I A plus community. It's just that na kapag nasa ganitong klase ng industriya ka, syempre, talagang nagiging usapin, 'di ba, ang iyong uh, kasarian.
Hanggat hindi ka umaamin.
Hanggat hindi ka umaamin. Lalo pat ikaw ay naiispatan.
Ah.
O, eto na.
Okey, like gaya nito?
Kagaya na lamang nito. Eto na, may, may mga kaibigan tayo na itong si um, uh, male actor na bumi very, very light hosting, gumaganon, yes, na baguhan ito, yes, na naispatan ng isa nating malapit na kaibigan na di umano may kadate.
O ano, dapat lang naman ika-date siya.
May kadate siya na same-sex sila.
Ah.
Ah!
Oo. Tapos parang magkakilala kasi sila eh. Magkakilala sila. So nung nakita sila dun sa lugar na yon, parang ang siste daw eh, yung parang alam mo yung eksena na magkalapit, tapos parang sweet-sweetan, talagang naghiwalay daw ng ganon.
Biglang nag naghiwalay.
Tapos bumati-bati, ganyan-ganyan.
Oh.
Tapos syempre parang wala naman silang ibang mga friends pa nakasama. So sila lang. So sa abroad ito nangyari.
Ay, parang nose ko na to.
Artista din ba yung ka-date?
Sa abroad ito nangyari. Tapos, artista yung ano, yung spotted si B.
Yung may, nag, oo, pero yung isa,
Hindi, hindi siya yan. Oh, love natin yan.
Ah.
Ito, tapos yung isa parang uh, out of showbiz. Tapos hindi naman afam yung, hindi naman foreigner
Okey.
Hindi model?
yung kanya, hindi model, hindi.
Pinoy, uh-huh.
Oo. Tapos parang nung nakakaloka nga kasi sabi parang actually hindi naman na naging ano yan, naging question mark sa kanya. Medyo nung nagsisimula pa lang talaga yan, laging tinatanong na yan sa kanya.
Oo, kung may bahid.
Oo. Kung may bahid, oo.
Hmm.
Pero alam mo, to be honest, napakabait nitong si, si B na tinutukoy natin. Mabait to sa akin.
Si bahid ano?
Kaibi- kaibigan ko nga ito eh. O, pero kasi, nung kwento sa akin, sinabi nga na, ate, naispatan ko kamo. Nagpunta kami sa gantong bansa, tapos nasa gantong lugar kami. Pag nagkasalubong, ayun, naghiwalay,
Bongga siya, ah.
Pero pero
yes.
Oh, sino yan?
talagang ano siya ma pwed sasabihin mo talagang bi talaga si B?
O, parang,
Hmm.
Patingin nga.
ako parang feeling ko naman, hindi ko kasi sure kasi hanggat di niya naman sinasabi sa akin.
Hindi ko naman kilala. Ay, yung sa ano yan?
Hanggat di niya sinasabi, yes, yes, hanggang doon
Oo.
Hindi kilala ni Dean.
na lang, wala na pong clue, oo.
Oo, galing yan dun sa ano, oo, ayun pala siya.
Correct, oo.
Gwapo yun 'no?
Yes, yes.
At in fairness, ah, may ano siya, may budget.
Correct, totoo.
Abroad, abroad. Actually totoo naman, pero matagal na yan nag-aartista, eh.
Totoo nga. Pero hindi pa siya talaga nabibigyan ng big break niya.
Ng big break, oo.
Oo, hindi pa nga.
Nagkaroon ng very very light pero naputol.
Oo. Pero naging kontrobersyal yan nung nandodoon siya sa ano, sa abroad.
Naging, yes! Oo, correct. Yun na yun.
<laughs>
Totoo. Tama na doon. Oo, diba? Oo, yes. Ayun, doon na lang.
Yun na.
Ah.
Ah, ayun na. Okay.
Ay, ka- kapatid ba to ni ano?
Okey.
Yes! Oo.
Yun na, kasi nag-ano siya eh, bigla ko
<laughs>
Ah.
naalala.
Yes!
'Di ko nakita masyado,
Kapatid siya, ni,
<laughs> Nang,
eh.
close sa akin tong kapatid niya na, yun na.
oo.
Oo, tama.
Correct. Correct.
Tapos naging kakampi niya yung isang kontrobersyal na ano.
Mm-mm. Tama. Tama na to.
Oo.
Pero, pero mukha naman na
<laughs> Ay,
Okey, ah
eh.
batiin natin Hermes Salon, University Tower two, Galicia Street, Monday to Sunday, ten A M to nine P M.
Hmm.
Uh, Siyempre, Baba Time, Milk Tea, La Salle Leon Guinto Branch. Nasa loob ang Yam-O. Meron kami sa S M Manila, S M San Lazaro, S M North EDSA, at sa U S C Dapitan sa tapat ng Gate ten. Premier Drip by Sir Glenn Recto, Oasis Dental Care, Doc Yaya de la Peña, Tita Nina de la Peña, Beauty Derm, kita-kits tayo sa September twenty-three sa S M GenSan. Kasama ko si uh, Darla, Bubay, Pepita, si Jelay Andres, si E A Guzman, ako po. At syempre, Mami Raytan. Yes.
May phone in question, Jai.
Yeah.
Ano?
Ipaliwanag mo daw yung nakasabit sa liig mo.
Accessory.
Okey mga marites,
Kwintas.
<laughs>
hulaan niyo na kung sino ang aming The Who dito sa
Marites
Marites University!
Marites University!
University!